Hi! Kilalang kilala talaga ang mga Pinoy sa pagbibigay ng pasalubong. Aminin nyo, gusto nyo rin nag-uuwi ng souvenirs para sa mga mahal nyo sa buhay, di ba? Ganon din kasi ang gustong iparamdam ng mga bida ng ating kwento sa kanilang mamimili. Nandyan si Mia na nangangarap ibenta ang mga gawa niyang bags abroad. Si Manong Alan na nagbebenta ng mga lokal na produkto. At si Troy na masayang sumusuporta sa kanila. Silang tatlo ang bumubuhay sa Filipino Handcrafted. At bahagi ng kwento nila ang Department of Foreign Affairs o ang Kagawaran ng Ugnayang Panlabas. O, napaisip kayo, no? Madali kasing makilala ang D F A sa mga passport. Pero alam nyo ba na hindi lang sa passport limitado ang tungkulin ng D F A? Sa totoo lang, ang D F A kasama ang mga embahada at konsulado natin abroad ay tumutulong din sa pagpapalago ng ating ekonomiya at pagsulong ng mga interes pang-ekonomiya ng Pilipinas sa pandaigdigang komunidad, talakayan at samahan ng mga bansa. Ang tungkuling ito ay nakaangkla sa tinatawag nating economic security na isa sa tatlong haligi ng Philippine foreign policy. Basta tungkol sa trade, investments, tourism, educational, scientific at technical cooperation at iba pang usaping pang-ekonomiya, kasama ang D F A dyan. Kaya tara, sama-sama natin kilalanin pa ang D F A. Isang sikreto sa matagumpay na negosyo, ang teamwork. Kagaya na lang ng nakikita natin kina Mia, Manong Alan at Troy. Ganyan din ang D F A sa pamamagitan ng kanilang One Country Team Approach. Dito, ang D F A ang nangunguna sa mga negosasyon at kasunduang pang-ekonomiya sa pagitan ng Pilipinas at ng ibang mga bansa. Katuwang din nila ang iba pang ahensya tulad ng D T I, D O T, Department of Agriculture at iba pa para isulong ang interes ng Pilipinas sa iba't ibang sektor. Halimbawa, ang mga embahada at konsulado natin ay nakikipag-ugnayan sa mga tech companies, pamantasan at lokal na pamahalaan sa ibang bansa para tuklasin ang mga oportunidad tulad ng technology transfer, training, scholarships at economic cooperation. Mahalaga ang mga ito para sa energy, environment, agriculture, investments, transportation at I C T sectors natin.
Hindi lang yan, ha? Ang D F A ay aktibong naghahanap ng makabagong teknolohiya at best practices o trends mula sa ibang bansa na pwede nating magamit at angkop sa pangangailangan ng ating bansa. Yan naman ay parte ng trabaho ng Economic Intelligence. Halimbawa, kung may malaman ng ating mga embahada o konsulado na makabagong teknolohiya tulad ng marketing software at e-commerce website gaya ng kay Mia, agad nila itong nire-report sa D F A. Ibinabahagi naman ng D F A ang impormasyong ito sa mga ahensya o grupong maaaring gumamit at makinabang sa mga ganitong uri ng makabagong pamamaraan sa negosyo. Tulad ng pagiging mabusisi ni Manong Alan sa pag-explore ni Mia ng e-commerce para sa kanilang negosyo,
Padala natin to sa lola mo. Gusto gusto ng lola mo yan. Mm. Ayan sa G C. Ayan, napadala ko na sa G C.
katuwang din ang D F A sa pagpapanday ng mga bilateral, regional at multilateral trade agreements na naglalayong mabuksan ang merkado para sa ating mga produkto at palakasin din ang kakayahan ng Pilipinas na makilahok sa pandaigdigang kalakal. Importante rin ang papel ng D F A sa mga free trade agreements at economic partnership agreements sa mga importanteng samahan ng mga bansa tulad ng ASEAN, APEC, United Nations, World Trade Organization at iba pa. At dahil may representasyon ang Pilipinas sa mga importanteng talakayan, na isusulong ng ating mga diplomats ang mga interes pang-ekonomiya ng Pilipinas sa mga kasunduang pinapasa ng kalipunan ng mga bansa. Ito naman ay nakakaapekto sa kabuhayan ng mga mamamayan natin.
Oh, di ba may mga bago tayong orders? Ang ganda, di ba?
Ganda oh. Oh, di ba oh?
Ang ganda-ganda talaga.
Ito pambenta. Wow! Galing, galing Japan? Ay, teka. Gapan Nueva Ecija pala.
Yeah, ikaw talaga. Siyempre naman lahat ng gamit natin dito, local, Troy. Ikaw talaga. Kaya nga tayo yung Filipino handcrafted eh. Ay nako, joker ka talaga.
Eh,
Ito ba, ano bang dala mo dito?
teka, paano to, Mia?
Ayan, gaya ni Troy, inaalam din ng D F A kung ano-ano ang mga patakaran ng ibang bansa tungkol sa pagpasok ng produkto sa kanilang mga teritoryo. Anong mga produkto ang kailangan nila at pwedeng mai-export ng Pilipinas sa kanila.
Ah, mag-iisip din tayo, ha?
Anak?
Obvious naman nagapan.
Anak?
Ay, yes po, tay.
Ah, ano ba itong international shipping? May idea ka ba?
Ay, naku, tay. Yan yung makakapag-export na tayo ng mga products natin all over the world. Kaya go na tayo dyan, tay.
Talaga? Ayos yan ah.
Go na tayo dyan.
Sigurado ka ah.
Oo, go.
Ang mga impormasyong ito ay binabahagi naman ng D F A sa ibang ahensya ng gobyerno tulad ng D T I, sa mga Chambers of Commerce at sa mga negosyante. Sa pamamagitan ng mga embahada at konsulado sa ibayong dagat, itinataguyod ng D F A ang mga produktong Pilipino.
Kabilang ang D F A sa mga nakikipag-usap sa mga gobyerno at private sector ng ibang bansa para mapalawak ang market access ng mga produkto natin at mabawasan naman ang mga hadlang sa komersyo at kalakal tulad ng tariffs, sanitary at phytosanitary requirements. Kapag mas marami tayong nai-export, lumalago ang mga negosyo at nadaragdagan din ang trabaho sa Pilipinas. Ang tanong, paano nila ito ginagawa? Nag-o-organize at sumasali ang ating mga embahada at konsulado sa mga trade shows, fairs, seminars at iba pang events para ibida ang mga produktong Pinoy. Ito pa ha, pagdating sa investments, kasama rin ang D F A sa aksyon, kaisa ang iba pang ahensya ng gobyerno. Nag-iikot ang mga diplomats natin sa mga kumpanya at nakikipag-usap sa Chambers of Commerce at gobyerno ng ibang bansa para i-promote ang Pilipinas bilang ideal investment destination. Ipinapaliwanag din nila ang mga patakaran at batas sa pagnenegosyo dito sa Pilipinas at ang mga pribilehiyo at benepisyong mapapakinabangan kung magnenegosyo o mamumuhunan sila dito sa bansa. Gaya ni Troy na magaling mag-promote sa social media, si Manong Alan na tinodo ang pagkamalikhain sa special discount, at si Mia na tinatapatan ang kompetisyon nila sa kalidad ng produkto, pinapalakas din ng D F A ang turismo sa Pilipinas. Namamahagi sila ng mga tourism brochures sa mga travel agencies, mga prospective tourists, business organizations at iba pa. Nakikipagtulungan at nakikipagkasundo din sila sa mga institusyon katulad ng mga airlines, travel companies at local government units upang buuin ang anumang proyekto tulad ng familiarization tours na may kinalaman naman sa pagpapalago ng turismo sa Pilipinas. Siyempre, katuwang nila dito ang Department of Tourism at iba pang ahensya ng pamahalaan. Mula sa pag-promote ng mga produktong Pilipino, investments, pagkalap ng impormasyon na makatutulong sa ating ekonomiya, hanggang sa pagrepresenta sa bansa natin sa mga pandaigdigang pagpupulong at negosasyon, masasabing isang mahalagang layunin ng D F A ang panatilihing matatag ang ating ekonomiya. Ayos, di ba? Kaya kapag may gusto pa kayong malaman tungkol sa D F A, bisitahin niyo lang ang website and social media pages nila. Kung curious pa kayo sa iba pa nilang mga tungkulin, panoorin niyo rin ang iba naming videos. Ako si Doreen Suaybaguio at ito ang D F A Kilalanin. Hanggang sa muli! Uy, Mars! Uy, tagal na nating di nagkikita. Mukhang okay daw yung benta niyo.